I, yes.
Yung Blue Ribbon Committee, imbis na kunin nila yung katotohanan, ang ginawa nila is nilalabas nila itong ah, sinasabi nila sa notary na hindi naman sa akin immaterial.
Mm. Mm. I, I think that's, I have to, I have to disagree.
Ah, it- yeah.
I think it is material because how can we trust him if the notarized document is falsified, right?
So
Dun pa lang nag-fail na.
what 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 if the notary public is doing something wrong?
That's the first test. Mm.
What she, he went there in good faith. Now, number one.
Yes. Yeah.
Number two, yung oath niya sa Senate Committee stands on its own. Stands on its own. Nag-oath siya, under oath siya. It's a Blue Ribbon Committee, official investigation of the Senate. And the, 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 yung intent of a notarization is to make the document public.
Mm.
He made it in front of hundreds of, millimi- of millions of Filipinos.
Yes, except, right, right. Except, mm,
So yung question ng hindi totoo na, immaterial yun. No lawyer will tell you that it's a, even the Supreme Court has already decided on the on the effects of no of notary <coughs> on the petition and affidavit submitted by individuals.
mm, right, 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 correct. Yes.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta kagad tayo mga kababayan. Ito, ang uh, isishare po namin sa inyo ay tungkol dito sa pagkumpirma ni uh, former Congressman uh, Mike Defensor mga kababayan tungkol sa kinaroroonan nitong si uh, Master Sergeant Orly Guteza. At uh, napapabalita po kasi, kumakalat po sa social media na nawawala po si uh, Master Sergeant uh, Orly Guteza. Yung uh, tumayo, yung binansagan nilang surprise witness na inilabas ni uh, Senator Rodante Marcoleta mga kababayan na kumanta at uh, nagsiwalat ng tungkol sa pagdi-deliver po nila ng male-maletang mga pera sa bahay ni Zaldy Co at naka, at saka ni ano ni uh, Speaker Martin Romualdez mga kababayan. Eh, dito sa mapapanood niyong video ay uh, uh, babanggitin ni Mike Defensor ang kinaroroonan ni uh, Master Sergeant Guteza. At dito mga kababayan ha, dito nakipagbabag si uh, Mike Defensor sa mga kausap niyang mga media mga kababayan.
At nakipagsagutan dito, mga kababayan. Eh bueno, mas mabuti siguro na panoorin natin ito ng sabay-sabay para alam natin kung ano po yung sinasabi namin.
Ano mangyayari sa testimony ni ah, ah, Sergeant Guteza? Magpapatuloy ba siyang ah, mag-testify sa Senate Blue Ribbon na mag-o-open ah, November fourteen? No? Ah, ano, siya yung parang yung signature niya ang ma- lalabas doon eh na nasasabi na mukhang ang sabi ng R T C at sabi rin ng ibang government agencies nung chinek nila ay fake yun doon sa kanyang affidavit. So, ah, mahalaga na nandun siya para i-contest yun. No? At, ah, at i-affirm yung kanyang affidavit against ah, Zaldy Co and Speaker Martin Romualdez.
Yes, ako, just to clarify, Sec Ronald, ah, uh, yung binanggit niya doon sa mismong pagpunta, yung binanggit niya sa Senado, is already suffice na affidavit niya. Pero I would think gusto nila talagang mas detalye at baka gusto lang ikabit-kabit yung mga issue.
Hmm.
Dahil if you recall, si Alcantara nagsalita din, si Bernardo nagsalita din, dalawang tao yung parating lang binabanggit.
Hmm.
Si Mark Tecsay at si Paul Estrada. Ito ang dalawang tao ni Zaldy Co na tumatanggap ng pera kung saan-saan at nagdi-deliver din ng pera. Ito yung binanggit naman ni, ni Sarge Guteza, pati di ba si uh, Usec Bernardo Alcantara, nagdi-deliver sila ng pera.
Hmm.
So, hindi nila pwedeng sabihin na pawalang halimbawa nila o walang katotohanan yung sinabi ni Sergeant Guteza. Kung gusto nilang i-enhance, ayusin pa, walang problema yon.
Hmm.
Ngayon, kung gusto po nilang ipatawag, inuulit ko, hawak ng Philippine Marines si Sergeant Guteza, doon nila ho nilang imbitahin o gusto nilang puntahan doon, uh, at doon nila uh, tawagin. Pero alam mo, Sec Ronald, ang, ang natatawa lang ako dito sa investigasyon, itong tao sa lahat ng naging witness, magmula sa D P W, D P W H officials, magmula sa contractors, magmula sa congressmen na nagsalita, si Sergeant Guteza walang kinalaman sa lahat ng nangyaring perahan eh.
Hmm.
Yung kanya nagdi-deliver ng pera, sinabi niya yung katotohanan.
Okay.
Ang sinabi niya do, bentang tao ang tao ni Zaldy Co.
Uh, mm.
Di walang pinatawag kahit isa.
Mm, mm, mm. Sir. Yes.
Si Mark Tecsay, si Paul Estrada, consistently minimension. Hanggang ngayon, hindi sinasubpoena. So dapat sana tingnan nila, ano yung katotohanan sinabi nito at malaman natin yung katotohanan.
Sir. Yeah. Oo. Oo.
Hindi yung tinitira nila yung affidavit ng isang tao na nagsalita naman sa Senado na pakinggan ng milyon-milyong Pilipino.
Right, right. Sir, sir, sir.
And I think that should be the direction of the Blue Ribbon Committee.
Mm. Mm. Hindi naman, sir, I just wanna set the record straight. Hindi naman sa tinitira yung testimony, but of course, We have to fact check as well, right? That is just a basic, uh, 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 that's, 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 that's the first thing to do when somebody accuses somebody of something else.
No, Reg, I, I,
You have to fact check them too. That's to be fair. And secondly, can I just confirm? So, as of today, today, as we're talking, you're confirming that Guteza is within the Philippine Marines compound.
In the custody.
Pag chinek namin with the A F P, they will, uh, they will uh, corroborate this.
yeah. Reg, let me clarify, ah, hindi kayo yung sinasabi ko. Ang sinasabi ko yung Blue Ribbon Committee.
No, no, I know, I know, I know. Yes, I, yes.
Yung Blue Ribbon Committee, imbis na kunin nila yung katotohanan, ang ginawa nila is nilalabas nila itong ah, sinasabi nila sa notary na hindi naman sa akin immaterial.
Mm. Mm. I, I think that's, I have to, I have to disagree.
Ah, it- yeah.
I think it is material because how can we trust him if the notarized document is falsified, right?
So,
Dun pa lang nag-fail na.
what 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 if the notary public is doing something wrong?
That's the first test. Mm.
What she, he went there in good faith. Now, number one.
Yes. Yeah.
Number two, yung oath niya sa Senate Committee stands on its own. Stands on its own. Nag-oath siya, under oath siya. It's a Blue Ribbon Committee, official investigation of the Senate. And the, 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 yung intent of a notarization is to make the document public.
Mm.
He made it in front of hundreds of, millimi- of millions of Filipinos.
Yes, except, right, right. Except, mm,
So yung question ng hindi totoo na, immaterial yun. No lawyer will tell you that it's a, even the Supreme Court has already decided on the on the effects of no of notary <coughs> on the petition and affidavit submitted by individuals.
mm, right, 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 correct. Yes, but again, it speaks to his credibility, right? Uh, The Manila Regional, the Manila, the Manila Regional Trial Court, sir, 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 wait.
No, it doesn't. No, it doesn't. Pagka ba ikaw nagbenta ka ng, uh, uh, no, no, it doesn't. Ed, I mean, uh, kunyari, nagbenta tayo, Ed, ng lupa, binentahan mo ko.
Mm, the, mm, yes, mm,
Pinanotaryo natin in good faith. Pagkatapos nung nagpanotaryo tayo, pineke yung notaryo.
mm,
Wala tayong magagawa. Is it our fault? Kung sekretarya ng abogado ng pirma?
right. But the Manila Regional Trial Court, yes.
Eh, so, but it cures it. Now, it cures the situation because he went to the Senate.
Okay, yes, yes.
He gave an under oath statement to the Senate.
Okay. Yes. Okay. So in any case, the point is the regional trial court itself has found that the notarized document, the signature was falsified.
Pero,
So I'm not quoting any random person here. I'm saying a court found that it was falsified. And uh, there again, it comes back to him. So so let me turn the question around and ask.
So, so if it was falsified, it's not Guteza's fault.
Let me turn the question around and ask you. Okay, okay. So let me, sir, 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 let me,
Kasi, yung sinasabi ni Sec Ronald, na sinasabi ni Sec Ronald, pineke ba niya yung seal?
yeah.
Pineke niya yung pirma for two hundred fifty pesos, pepekiin ko lahat yun, and then I go to the Senate, di ba?
Yes. Okay. Pero the, let me so let me turn the question around and ask you.
So,
You've only just met this guy. Why are you so convinced he's telling the truth?
Because by all logic, even if I'm congressman now and investigating it, by all logic, yung tao nagpunta doon sa committee namin sa Kongreso, nag-oath. Kahit na nga hindi niya notaryo, legal na yun. So now, you try, your people are trying to hit his credibility by saying the notary is wrong. Then that is not his fault. Maganda nga, imbestigahan yung notaryo. So by all logic, by being a Filipino and a nationalist, that you want to solve the flood control problem, what should you do, what we should look into is the substance of what he's saying. Totoo bang bilyong-bilyong pera ang dinideliver kay Zaldy Co ng mga tao at siya naman ay nagdi-deliver, nire-repack, dinideliver kay Speaker Martin? Totoo ba itong mga sinasabi niya? Ano pa yung nakita niya pinagkakitaan? Because that is the situation. This person, si Sergeant Guteza, came out dahil nakita nila, nagbabaha sa lugar nila. Yung palang dinideliver nila nilang pera, yung kinukuha nilang pera, eh dito pala nanggagaling. Yung boss pala nila involved sa sindikato ng pagkuha ng bilyong-bilyong pera ng kaban ng bayan.
Hmm.
Yan ang rason kaya lumabas si Guteza at lalabas pa yung mga kanyang kasama.
So yun po mga kababayan, napanood po natin yung uh, pakikipagsagutan, mainit na sagutan ni Mike Defensor dito sa mga news uh, o journalist, newscaster ng uh, Storycon dito sa One News, mga kababayan. Mainit po yung kanilang mga pagtatalo rito tungkol kay Master Sergeant Guteza, mga kababayan. Eh, totoo yung sinasabi ni uh, Mike Defensor dito, mga kababayan eh. Opo, marami siyang, mayroon siyang uh, binanggit. Kung nasubaybayan po ninyo yung uh, nakaraang mga hearing sa Blue Ribbon, may dalawang taong binanggit si uh, uh, Guteza na kasama niya na nagdi-deliver. Itong si Mark Tecsay ba yun? Tecsay o at saka si ano, si uh, Paul Estrada. Eh pero kahit ni minsan, ni minsan hindi po ito ipinatawag at hindi po ito sinubpina, mga kababayan. Eh sabi nga niya, kung gusto nilang malaman ang katotohanan, eh dapat ipatawag nila itong mga taong ito. Pagkatapos eh kinu-question yung kanyang kredibilidad dahil lang sa notaryo daw na peke, mga kababayan. Ito namang reporter, ito namang nag-i-interview sa kanya, ipinipilit pa, parang ipinagtatanggol, parang gusto pang uh, Gusto pang uh, sirain yung kredibilidad ni Guteza na siyempre kailangan daw i-fact check. Eh, maliwanag na nga yung sinabi na mentras na siya ay nag-take ng oath at nagsalita, nanonood ang milyon-milyong mga Pilipino, sapat na yon. Eh katulad din ng pagpapaliwanag ito ni Senator Rodante Marcoleta, mga kababayan. Eh dito, mga kababayan, makikita natin kung sino po yung mga ano eh, kung sino po yung mga pumapanig sa katotohanan at sa paghanap ng katarungan tungkol dito sa flood control na kung saan nawala, ninakaw ang kaban ng bayan, mga kababayan. At dito pa, mga kababayan, eh sinabi dito na si Master Sergeant Guteza, mga kababayan, ay nasa pag-iingat. Yun nga po yung sinabi natin kanina. Eh hindi po siya nawawala, mga kababayan. Hindi katulad ng mga kumakalat ngayon sa social media na siya raw ay nawawala, hindi mahanap. Eh eto, kinumpirma na po ni uh, Mike Defensor na siya ay nasa pag-iingat, nasa proteksyon ng uh, Philippine Marine, mga kababayan, o Philippine Marines. Eh sana, mga kababayan, itong si Master Sergeant Guteza, ako ay naniniwala sa taong ito eh. Hindi dahil sa inilabas siya ni Senator Marcoleta, hindi dahil sa inilabas siya ni uh, Mike Defensor, kundi dahil doon sa sinasabi niya, mga kababayan. Eh, tali po eh. Yung sinabi ni Engineer Henry Alcantara at saka sa kanya, nagtutugma-tugma, mga kababayan, hindi naman magkakilala yan. Eh kung talagang gusto nilang suysuyin, hanapin, buklatin ang katotohanan, eh dapat ipatawag nila yung mga binabanggit ni Guteza, mga kababayan, para mabigyan ng linaw. Eh pero, sa nangyayari ngayon, mga kababayan, tila napapapalayo. Napapalayo po ang isyo. Parang nabubura na po at lumalayo na po. At uh, parang uh, lumalabas, maaabsuelto na rito yung mga uh, involved mastermind dito sa napakalaking iskandalong ito, mga kababayan. Eh bueno, kayo po, mga kababayan, kayo po ang nakakaalam, nakakakita, nakakasubaybay ng mga pangyayari. Alam ninyo kung sino ang dapat na managot. Alam ninyo kung sino yung mga binabanggit na mga pangalan.
ng mga tumayong testigo, mga kababayan. Eh kayo po ang makapagpapasya. Bueno, mga kababayan, na-share lang po namin yon dahil sa eh, ito po kasi na nakita namin po ito, eh para naman malaman po ninyo ang nangyayari, mga kababayan. Ah, bueno po, hanggang dito na lamang ang aming maibabahagi po sa inyo. Muli po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw at uh, saan man po kayo at anuman po ang inyong ginagawa, lagi po kayong mag-iingat.